One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Syempre, happy Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then of course, sa mga bago nating subscribers dito sa Mama Sam Vlog, hello, hello, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman na walang sawang tumatangkilik dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, shout out muna tayo sa ilang mga talagang laging sumusubaybay at very active sa pagko-comment dyan sa baba. So, maraming salamat guys. Kaya shout out kay Rob218, Ricky Botron 6787, shout out din kay Al Crisostomo, Victor Michael Tanada, and then of course, maraming maraming salamat at shout out din kay Ronnie Guevara. Maraming salamat kay Daddy Eddie, thank you so much. Isidro Lopez, syempre si Snake Gem na very active sa lahat ng channel ko. Maraming salamat. And then of course, Isidro Lopez. Hello, hello, hello Isidro. Kamusta ka? And then of course, nandiyan din si Yaya Muhammad. Thank you so much. Si Snake Gem. Ayon. So, si Val Marsan, Babette Elizalde, Ryan Ventura from Saudi Arabia. Hello, kamusta ka? Si James Baluyot. Maraming salamat, James. Ito talaga si James. Lagi talaga siyang nakatutok. And then, of course, si Mati TV, Ricardo Jr. Kinisala. Maraming maraming salamat, Sir Ricardo Jr. And then, of course, si Rosario Balendres. Siyempre, si Nina B. Maraming salamat. Mike Clover, thank you so much. At saka, siyempre, si Ray Pacaldo. Hello, Ray. Kamusta ka from Palawan? So, yon. And then, of course, kay Madam Henrietta Soledad na walang sawa talagang tumatangkilik sa lahat ng mga vlogs natin. And then, of course, meron ding vlog si Madam Henrietta Soledad. Baka pwede po ninyo siyang mabisita sa kanyang channel ng Bonggang Bongga. At saka, syempre, si Madam Jenaline Napaton. Thank you so much, guys. And then, of course, Shout out din kay Dr. Cornelo Dilag at saka syempre sa kanyang partner na si Mavic. At saka syempre, gusto ko rin mag-shoutout kay Edhi na talaga namang very supportive talaga sa lahat ng ginagawa natin. Thank you so much, Edhi. At saka syempre, sa nag-iisang Diyosa na si Christine Ann Perez. So, yon. So, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss Grand Myanmar na si Te Sunyi. Nag-audition na bilang kandidata ngayon ng Miss Myanmar World. Ayun. So, nakakaloka. So, pumunta na siya sa Miss World para mag-audition. Anyway, so ang chika ko dyan ay bongga. Di ba? So, syempre, natalo siya dun sa Miss Grand. So, hindi niya matanggap at nag-iiyak na si ate. Hindi naman daw siya umiyak dahil sa natalo siya. Umiyak siya para sa mga kababayan niya na umaasa na mananalo sila. So yon, so nagsanib puwersa kasi sila para sa Country of the Year pero hindi nila nakuha yon. Eh paano naman kasi? Ang ginawa naman kasi nila ay daya. Kaya ayun ang resulta, di ba? Pero eto, so pumunta siya sa Miss World. Ang tanong ng lahat ay, panalo na kaya to? At hindi na kaya siya iiyak pag natalo siya sa Miss World? Well, tulad nga na sinasabi ko, ang Miss World kasi ay beauty with a purpose. So, kailangan talaga maging matibay dyan si Miss Myanmar. At kung sakaling talagang siya ang ipapadala ng Myanmar sa Miss World, ay kailangan talaga prepared siya para sa kanyang advocacy. And then, hindi lang ganda dapat ang ino-offer niya, kundi beauty with the purpose. So, tingnan natin kung si Miss Myanmar nga ba ay ready para sa category ng Miss World ngayong taon na to. So, tingnan natin kung siya nga maipapadala ng Myanmar. So, abangan ninyo yan. <laughs> So, di ba? At ayun nga, marami nagsasabi, be ready, Miss Myanmar, kasi baka mas masakit ang mangyari sa'yo dito sa Miss World. So, hindi naman sana, di ba? Anyway, good luck. Ayun na lang yung masasabi ko sa kanya. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Universe Pia Wurtzbach nagsalita na para sa mga basher niya na out na muna sila sa buhay ni Pia ngayong 2025. Anong chika mo dito? Well, ang chika ko, nabasa ko yung mga pambabash talaga nila kay Pia Wurtzbach. Ay, grabe. Itong mga taong to, yung mga tipong talagang ramdam mo yung kainggitan sa tao. Kasi, di ba, kaya ka lang naman nang babash kasi parang una, nagtataas ang kilay mo or Hindi mo matanggap kung ano ang nangyayari doon sa taong yon at bakit nakaka-eksena ng ganon, di ba? At kilala naman natin si Pia Wurtzbach na isa sa mga pinakamatagumpay na winner sa Miss Universe. Tingnan nyo naman yung nangyayari sa kanya hanggang ngayon. Popular pa rin ang isang Pia Wurtzbach, kaliwaan pa rin ang endorsement. Hindi na pinatulan ni Pia kasi nga siguro sa blessings na meron siya, pero yung pantitira nila kay Pia ay talaga namang wagas na wagas. Diyos ko, kulang na lang talaga isumpa nila si Pia. Ganun sila katindi. Ganun siya ka-imbyerna kay Pia. Pero kung sino man to, ay nako, good luck. Pero alam nyo guys, mabait pa rin si Pia kasi yung pinost yun ni Pia sa account niya, as in talagang shinade pa rin niya, hinide pa rin na para hindi siya mabatikos ng mga tao. Pero kung ako sa lugar ni Pia, ay nako, ididemanda kita ng bonggang-bongga. Charot. Pero ayaw na siguro mag-aksaya ni Pia ng energy sa taong to. Kaya ang ginawa niya na lang ay binalak niya na siguro ng bonggang-bongga. Kaya nga di ba sinabi niya, out ka na muna sa buhay ko. Nako, sino kaya to, no? Ang taas ng inggit kay Pia Wurtzbach. Grabe. So, obvious na obvious na kinaiinggitan niya talaga, <laughs> di ba? Actually, hindi naman na nawala yung mga basher eh. Hindi ko na naman sila maano kasi ayan nga talaga yung trabaho nila. Mambash na mambash, di ba? So, good luck doon sa basher and then of course, more blessing to come para kay Pia Wurtzbach. O, di ba? Grabe yung paninira. Talagang antindi. Alam mo, may mga divorce-divorce pa. Ay, nako, nakakaloka. Anyway, para naman sa sumunod natin, chika, bagong reyna ng Pampanga sa Miss Universe Philippines, Mama Sam, na bagong appointed nga. Anong masasabi mo dito kay Rain Quas Manyagitan? Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban niya sa Miss Universe Philippines? Well, syempre, hindi nga siya napili na as in title holder doon sa Miss Pampanga. So, ibig sabihin, less yung expectation ng taga Pampanga sa kanya. Pero para sa akin kasi kung maghahanda talaga ito bago nilang pambato sa Miss Universe Philippines, eh hindi rin naman imposible mag-penetrate. Maaaring hindi nakita ang galing niya ng mga taga Pampanga during ng laban niya noong Miss Pampanga, pero baka naman makita doon sa national pageant. Masasabi kong swerte, masasabi kong bongga, masasabi kong mukhang nakadestiny sa kanya ang pag-compete talaga ng Miss Universe Philippines kasi sa kanya nga naibigay. At ngayon nakikita natin na talagang medyo nagkakaroon ng comparison dito sa bagong Miss Universe Pampanga. But for me, laban lang at magtiwala lang siya sa sarili niya. Isa siyang doktora, natural, magaling yan at yung kumpiyansa niya sa sarili niya. So naniniwala ako kaya niyang makipagbardagulan doon ng bonggang-bongga as long na talaga well-prepared siya para sa kanyang laban sa Miss Universe Philippines. So good luck sa mga taga Pampanga. I hope na sana talaga umabot sila sa dulo ng competition. So yan yung abangan natin sa laban nila, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Dia Mate, rumampa na sa kanilang swimsuit competition dito nga sa Bolivia para sa laban na Reina Hispanoamericana 2025. Anong chika mo, Mama Sam, sa pasarela ni Dia Mate? Bongga. As in talagang bongga. In fairness kay Dia Mate, talagang well-prepared siya pagdating sa rampahan. At talaga kanina, ibinigay niya talaga yung 100% na performance na dapat niyang ipakita. At talagang masasabi ko si Dia Mate ha, ayaw talagang magpakabog. As in talaga, rampa kung rampa. Eh paano naman kasi si CJ Opiaza ba naman ang naging coach neto? Natural. <laughs> Gagaling talaga ang Dia Mate. So in fairness naman kay Dia Mate, talagang 100% yung ibinibigay niyang performance dito sa laban niya sa Reina Hispanoamericana 2025. So abangan natin kung ano pa yung mga update at mga eksena nila dyan. And then of course, please support si Dia Mate para sa laban niya dito sa Reina Hispanoamericana. So mabuhay ang Pilipinas. Ngayon pa lang naniniwala ako na talagang kaya ni Dia Mate na umabot hanggang sa dulo ng laban ng Reina Hispanoamericana ngayong taon na to. So yan ang abangan natin sa kanya. And then of course, at para naman sa sumunod natin chika, pambato ng Butuan City sa Miss Universe Philippines na si Janine Banagan. Mama Sam, tingin mo sa beauty na meron siya? Well, ang masasabi ko ay maganda siya. Maala Rabiya Mateo prototype beauty siya, no? So, I hope na sana magaling din ang kanyang performance pagdating sa national pageant. Siyempre, tulad ng sinabi ko kay Miss Pampanga, kailangan ng paghahanda dahil medyo ngayon ang bardagulan ng mga kandidata ay talaga namang matindi. Siyempre, hindi lang to kailangan ganda, kailangan din talaga ng performance level at makitaan ka nila ng total package ka para sa ilalaban nila sa Miss Universe. And I hope na sana makapenetrate siya ng todo-todo. And good luck sa kanilang pambato ngayong taon na to. So, good luck and let's see kung ano yung ipapakita niya sa Miss Universe Philippines 2025. So, I'm so excited for her. Maganda din siya, eh, no? Talagang kabog din yung beauty. At para naman sa sumunod natin, chika, bagong pambato ng Laguna, i-reveal na bukas. So, Mama Sam, tingin mo, si Yllana Aduana kaya ang nasa litrato na ipinapakita ngayon dito sa social media? Well, obviously siya yan, <laughs> di ba? So, pasuspend pa. Pero ang dami namang revealing na nagaganap. Anyway, kung si Yllana Aduana to, eh di good kasi at least alam natin na may isang kandidata na, alam mo yon, na pwede mong paniwalaan na kaya talagang mag-compete sa international pageant. Minsan na ipinamalas ni Yllana Aduana ang galing niya noong lumaban siya sa Miss Earth at nakuha niya nga ang Miss Earth first runner-up kung saan naman kulang na lang ay koronahan siya. So, ibig sabihin yung kumpiyansa niya talagang nandoon, malaki ang kumpiyansa na meron siya. Kung ako tatanungin ninyo, syempre exciting to kasi syempre iba ang Yllana Aduana level. Sabi ko nga noon, gusto ko sana mag-Miss Grand siya para sure ball tayo sa corona. Pero kung mag-Miss Universe Philippines siya, okay din lang naman kasi parang feeling ko naman, malakas pa rin yung laban niya talaga dito. Una, magaling kumuda. Pangalawa, may beauty. Pangatlo, may body. Kung dadalhin mo siya sa Miss Universe, I think kaya niya makipagsabayan kasi magaling ang styling ng Yllana Aduana, in fairness. So, ano pa nga hanapin mo? Isang total package na kandidata na pwede mo talagang dalhin sa Miss Universe. At kung sakali nga si Yllana Aduana to, ang masasabi ko, isa si Yllana Aduana na malaki ang tsansa na makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. Basta wag lang magkaroon ng mga mekos-mekos, wag lang magkaroon ng mga dayaan dito sa laban nila sa Miss Universe Philippines. I think kaya ni Yllana Aduana manalo ng Miss Universe Philippines. At pagdating sa Miss Universe, naniniwala ako na kaya niyang mag-penetrate doon at makipagsabayan kahit saan pang bansa gawin ang Miss Universe. Kasi talagang masasabi ko, Yllana Aduana, total package sa nakikita ko na magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Kahit sabihin mo pa nandiyan si Maureen Mountain, kahit sabihin mo pa na may darating pa isa pang kandidata, kahit isabay mo pa ang lahat ng kandidata, I think Yllana Aduana ang isa sa mga nakikita kong malakas na pambato ngayon taon na to. Kung sakaling siya nga ang i-reveal ng Laguna bukas. So, yun yung abangan natin. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!